You are not as tough as.
Mega love shout out po mga ka-Wheels Lovers ng WiLs T V Mix Vlog. Ayan po ay back to Manila naman po tayo ngayon. Ayan, nandito na tayo sa P I T X. Kumbaga, andito po kasi sa uh, number nine po yung mapilahan po ng mga bus papuntang Quiapo, Lawton. Ayan po. So, ayan po yung mga bus na nakapila po dyan. O kaya balagtas ang daan mo, yan iikot dun sa may Buendia po talaga. Pero pag hindi dito sa may Roxas Boulevard. So, balagtas po sinakyan ko dahil nga po yan po yung paalis na. So, dito na tayo sa loob ng bus. Pero bago po yan, ito muna yung kaganapan kanina nung nasa biyahe pa ako galing sa Hillsview papuntang P I T X po kanina. Panoorin po natin dahil madami pong pasahero. Ayan po, abandang uh, Cavitex na po ako dito nag-video dahil dun sa may ano kasi nakatulog pa ako dun pagsakay ko ng bus dun sa may Hillsview, eh nakatulog po ako si malakas kasi ang ulan doon sa banda doon sa may uh, Naic. Kaya so maaga pa akong umalis dahil nga po uh, iwas traffic po mamaya dahil nga malakas din ang ulan kasi ang ulan po kasi talaga pabugso-bugso lang pero may kalakasan. So ayan, para iwas traffic po, ayan po ang kagandahan po dito sa pag andito ka na sa Cavitex. Itong improvise po na daan na dito po talaga madaan ng mga buses na kung sakaling uh, para mabilisan po talaga po ang dating doon sa P I T X Terminal. So iyan po makikita yung mga karagatan dyan sa kabilaan po yan. So ang kagandahan po dito kasi pag nasa Cavitex ka na, talagang makikita mo talaga yung uh, yung kumbaga yung dagat talaga na bubungad sa paningin mo dahil ito yung pinaka highlights po dito sa improvised na daan dito sa Cavitex po talaga. Ayan. So ang ganda naman po talaga. So kapag uh, makakadaan po kayo dito, uh, hindi nyo talaga maiwasan na hindi kayo mamangha dahil uh, maganda po talaga ang uh, tanawin po. So habang sa sasakyan po ako, ayan po talaga yung uh, kaganapan. So nawiwili lang po mag-video kasi tuloy-tuloy po kasi yung uh, takbo ng buses natin, mga bus na sinakyan ko talaga. Ayan, tuloy-tuloy po kasi ang parang ano din kasi pag halimbawa pag makakadaan ka dito, hindi mo talaga maiiwasan hindi kukuha ng video man lang kasi uh, Lalo na po yung mga bihira po makakita ng dagat. Pag nasa Metro Manila ka na, eh, sasadyain mo talaga na pupunta sa mga Roxas Boulevard, makakita ka lang ng dagat. Pero dito kasi, tuwing uwi ko dito sa weekend or anumang araw, madadaanan mo talaga dito yung uh, karagatan dito sa Cavitex. Ayan po. Yan po yung kagandahan po talaga dyan. Naaliw lang naman kasi ako dahil maganda po talaga. Nakakaano sa paningin po ng mga uh, papasahero po na makakita ng ganitong kaganda. So ayan, nandito na tayo sa malapit sa uh, kumbaga yung toll gate. Ayan po kasi dito banda kasi medyo may kunting katrapikan din dahil nasa toll gate po kasi dumadaan po sila ng toll gate, kaya medyo bumabagal po ang takbo ng mga sasakyan dahil uh, magbabayad po sila ng toll fee. Kaya yun po talaga ang ano dito, medyo so uh, ten to fifteen minutes ata minsan ang pag-aantay mo dito kung sakali mahaba ang pila po ng mga toll gate natin. Kaya ayun, so take time lang. Kaya aliwin mo na yung sarili mo kung may mga kikita ka mga kagandahan dyan. I-save mo na lang, pictures mo na lang, o kaya video mo na lang para uh, kumbaga ito yung memorable mo na paglalakbay na medyo may katrapikan, may kaluwagan sa kalsada. So ayan, so papalapit na kami sa toll gate. Yan po kasi yung toll gate natin, mga toll fee natin, nandiyan po talaga yung uh, magbabayad po talaga siguro yung mga buses. O kaya may mga uh, kumbaga tinatawag rin na toll gate cards. Yan, mabilis, mabilis sila kasi tatap lang nila. Kung yun po ang ano talaga, pero siguro cash to cash ang ano niyan, uh, payment nila. So ayan, paglagpas naman dito sa toll gate na to, medyo malapit-lapit na lang yung P I T E X talaga. So mga ten minutes ata pag dire-diretso, andun ka na sa toll gate. So malapit na lang talaga. Kaya pag andito, pag ma, ano mo ito sa toll gate, ibig sabihin malapit-lapit ka na sa terminal ng uh, P I T E X. Kaya itong palatandaan, pag halimbawa malapit ka na dun sa toll, uh, sa uh, P I T E X talaga, itong toll gate na to. So ito kasi kung halimbawa naman ano, pwede ka naman hindi dumaan dito, pero dun sa kabila yun, dun sa yata sa Coastal Road, medyo may katrapikan doon kasi nga halos mga sasakyan talaga, andun po talaga na dumadaan yung hindi sila magbabayad ng toll fee. Ayan. So umiiwas sila. Kaya doon sila, karamihan talaga doon, mas matraffic talaga doon. Pag minamalas ka naman, inaabot ka doon ng three to four hours yata pag halimbawa doon dadaan mo, lalo na pag traffic, lalo na pag rush hour talaga. Yun po talaga ang medyo mahirap talaga pag bumiyahe pag halimbawa rush hour tapos holiday kinabukasan o kaya after holiday uwian papuntang back to Manila. So ako kasi Maaga akong umalis dahil nga sa ulan kasi lagi kasi nag, uh, tumutunog ng cellphone ko sa reminders po ng mga rainfall, mga heavy rains daw. So kasama kasi ang Cavite doon sa Maynay. Kaya uh, nagugulat na na ako, tutunog na lang ang cellphone ko. Doon pala reminders po ng mga uh, pag-asa dahil sa heavy rains po, bumo, uh, kumbaga yung dami ng tubig talaga daw, uh, ma, uh, kumbaga mas ano talaga, kaya nakakabuti na bumalik na ako. Umaga na, mas maagang uwi ko para iwas po sa traffic. Ayun. So, tingnan mo naman kalangitan, medyo may uh, makulimlim, madilim, ayan. So, bandang, bandang dito kasi sa ano ha, hindi pa dito sa Maynila. Pero pagdating na sa Maynila pala, maaraw. So, after ng ilang minutes na, andun na ako, narating na namin yung P T E X, yan, maaraw. Kaya, may mga kalakhang-kalakhang ulan lang po talaga sa parte ng mga Kamaynilaan po talaga. Kaya yung Cavite siguro kasama po sa rainfall warning, kaya paulan kagabi na, maaga nag-ulan, mga uh, alas sais umuulan na hanggang gabi na yun. Kaya maaga din ako katulog, kaya yun. Kaya sabi ko kinabukasan, um, mas mabuti na na mas maaga ako babalik ng Maynila. So malapit na tayo sa P T E X. Ayan po, nakikita natin mga kasalubong natin ng mga bus. So kaganda naman sa P T E X pagdating mo doon. Marami kasi mga buses naman na bumibiyahe papuntang Lawton, Quiapo, uh, Fairview, or pag Lawton lang pwede na kami sumakay kasi nga dadaan din yan ng U N. So hanggang U N lang naman po kami. Ayan, ako lang kasi mag-isa muna ang umuwi dahil nga ang mag-ina ko is may preparation sa malapit na kasing exam din ni Christine, kaya nag-aaral-aral na sila, nag- nag-uumpisa sila mag-review para sa first periodical nila. Pero so far, yung ano naman ni Christine K, yung mga kuha niya sa monthly test nila. Thank you so much kasi two perfect score niya at saka one mistake, three mistake. Kaya happy na kami doon kasi binigyan siya ni teacher ng Jollibee. Ayan, pag naka-perfect daw. Kompleto yung nakuha niya kasi fries with burger. Kaya sana all. Yan. So ayun, malapit na ako sa ayan, sa P T E X. Ayan, konting, konting minuto na lang. Uh, nasa P T E X na tayo.
Marami din kasi mga pasahero, ang iba kasi nakatayo din. Kaya kahit na medyo maaga, maaga ako, ano, pero marami pa rin pasahero talaga. So dagdag pa doon, ah, hindi maiwasan may katabi kang bata na sumusuka dahil nga sa iba ang sikmura nila. Pero understood na natin yan kasi mga bata naman. Walang problema sa katabi ko kasi eh, talagang hindi ma, hindi, hindi napigilan ng bata. Yan, sabi ko okay lang yan basta na ah, kako may dala kang plastic kasi pag mahirap pag wala kang plastic na dala, pag nagsuka yung baby, mga bata, hindi mo maano talaga. Kailangan may baon ng plastic o kaya yung supot na para talaga sa ganun kasi surely mga bata talaga. Pero ang iba naman, hindi naman uh, hiluhin. Katulad sa anak ko, uh, thanks God sa anak ko kasi kahit anong ano namin, ah, biyahe pa ko ng P I T X sa Naic, uh, so far wala pa namin encounter na ganun. Kaya believe ako sa baby ko kasi paano ang sikmura niya talaga. Kahit umuwi kami ng Mindanao, wala problema dahil sa long uh, biyahe namin talaga. So ayan, uh, dito na kami. Nandito na ako. Lapit na. So pababa na kami. Kasi dito kasi pagdating kasi doon sa P I T X, pag andito ka na, iikot-ikot mo na yung bus. Ewan ko ba kung bakit na naka, parang nakadalawang ikot yata. Hindi sana na pagdating doon, diretso na gigilid yung pala, iikot muna. So baka siguro yung pag-ikot nila, baka ah, kumbaga kat-, katunayan na may dumating na bus para iikot muna sa kabila. Para sa counting siguro ng mga bus na dumarating. So ayan, dito na tayo sa loob ng P I T X Mall or Terminal Mall. Kasi pagbaba mo dito, andito na kasi lahat ng mga convenience store. Kung nagugutom ka, andito na mga food court dito. Kaya uh, kung malayo lang yung biyahe mo, don't, don't you worry kasi nga marami kang makakainan dito. At saka nakakamangha pa yun sa mga slogan, yung mga quotes na mga nilagay doon. Sabi kasi, kapit kang friend, makakarating ka rin. <laughs> Ay, di ba? Nakakatawa naman mga sulat nila sa mga hagdanan. So, di ba? Kumapit ka lang daw, friend. Makakarating ka din. So, ito ay nahanap ko na yung Terminal nine na uh, pa Quiapo, ayan, pa, pa Lawton, pa Fairview. Sa eight ata, yun po yung mga pa Fairview. Pero sa nine, hanggang Quiapo lang yung mga bus kasi hindi na sila diretso doon sa Fairview. Ikot lang siguro sila. So, ayan. So, pasukin na natin ang number uh, nine na gate. Ito yung entrance kasi, yan, papasok natin.
So yan to, dito yung gate nine, ito yung uh, dadaan ng U N talaga. U N, uh, Lawton, Quiapo. So may mga Fairview doon sa eight, ayan. So sasakay tayo dito sa sa bus na uh, ito, ito pa Quiapo. Pangalawang bus ko na yan kasi galing ako ng Cavite sa Naic bus naman. So ito na, sasakay na tayo dito sa Quiapo. Ayan. So pag-akyat ko, siguro mga less than five minutes na lang, umalis na rin kasi nga uh, may mga nakaupo na, kompleto na nakaupo sa, sa mga sakayan. So ayan na, tara na, biyahe na tayo pa U N. Ayan, pa Quiapo, Manila. Ayan. Thank you so much po sa hindi pa nakapag-subscribe sa akin channel. Uh, please subscribe to my YouTube channel, WiLs T V Mix Vlog, and uh, pakiclick na rin po ng notification bell para updated kayo sa aking mga bagong uploads ng mga videos. Thank you so much and God bless you all.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.